Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay ang natutuklasan sa ating mundo sa mga panahong hindi natin inaasahan. Mga bagay na nagbibigay liwanag sa ating kasaysayan at misteryo sa ating isipan. Kaya mula sa natuklasang bakas ng mga dinosaur sa Dinosaur Valley State Park hanggang sa misteryosong Hunger Stones sa Elbe River, pag-usapan natin ang sampung bagay na natuklasan matapos maubos ang tubig. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Pambihirang bakas. Ang Dinosaur Valley State Park ay sikat hindi lang dahil sa pangalan nito, kundi dahil dito matatagpuan ang mga tunay na bakas ng dinosaur. Matapos matuyo ang Paluxy River noong two thousand twenty-three, lumitaw sa tuyong ilog ang mas maraming dinosaur footprints na umaabot pa sa isang daan at sampung milyong taon na ang tanda. Dahil dito, naging sentro ito ng interes ng mga bisita na sabik makita ang ebidensyang ito ng sinaunang buhay. Marami sa mga natagpuan ay konektado sa theropod family ng dinosaurs, na kilala bilang mga carnivorous na hayop sa panahong iyon. Ang pagkakatuklas ng bagong mga bakas ay nagbibigay ng dagdag na impormasyon sa mga paleontologist ukol sa paggalaw at tirahan ng mga dinosaur sa lugar na ito noon. Samantalang ang ilan ay maliit lamang, ang iba ay mas malalaki at nagpapakita ng posibleng interaksyon sa pagitan ng mga hayop sa kanilang kalikasan. Para sa mga bumibisita sa Dinosaur Valley State Park, ang karagdagang natagpuang bakas ay nagiging isang positibong aspeto sa kabila ng init at tagtuyot na naranasan sa rehiyon. Nagdulot ito ng bagong pag-asa at sigla sa pag-aaral ng sinaunang panahon, na muling nagpapaalala sa atin ng kagandahan ng kalikasan at ng kasaysayan ng ating planeta. Number nine. Nabunying Palasyo. Ang Blenheim Palace, na kilalang lugar ng kapanganakan ni Winston Churchill, ay muling nabuhay sa kamalayan ng publiko nang magdesisyon ang mga tagapangasiwa nitong alisan ng tubig ang kalapit nitong lawa. Noong two thousand eighteen, upang maayos ang isang malapit na istruktura, inalis ang tubig mula sa lawa at natuklasan ang maraming nakakagulat na bagay sa ilalim nito. Sa ilalim ng dating tubig, natagpuan ang mga nakatagong kwarto, pasilyo, at iba pang kayamanan mula pa noong seventeen hundreds. Maraming mga lumang bangka at mga graffiti mula sa nineteen hundreds ang lumitaw rin. Hindi inakala ng mga naglilinis na ang lugar ay may ganoon kayaman, na kasaysayan na tila natatago lamang sa ilalim ng tubig.
Ang muling pagkakatuklas ng mga ito ay nagdala ng bagong interes sa kasaysayan ng Blenheim Palace. Napagtanto ng mga eksperto na higit pa ang makikita sa likod ng maringal nitong harapan. Ang mga natuklasan ay naging daan upang mas lalong maunawaan ang mga nakalipas na panahon at ang yaman ng kultura at kasaysayan na nananatili sa paligid ng palasyo. Number eight. Pangkalikasan tubig. Sa India, natuklasan ang mga kakaibang simbolo sa isang tuyong ilog na nag-uugnay sa mga sinaunang Diyos ng Hindu. Sa gitna ng isang matinding tagtuyot, lumabas ang mga ukit na kaugnay kay Shiva, ang Diyos ng paglikha at pagwasak. Ang mga simbolong ito ay nagdulot ng mga tanong tungkol sa kung sino ang lumikha nito at bakit nila piniling ilagay ang mga ito sa ilalim ng tubig. Ayon sa mga eksperto, ang mga simbolo ay posibleng bahagi ng isang ritual o relihiyosong seremonya noong sinaunang panahon. Ang kanilang presensya ay nagpapakita na ang mga tao noon ay may malalim na pananampalataya at malawak na kaalaman sa pagguhit at pag-ukit sa bato. Habang ang iba ay naghahanap ng iba't ibang paliwanag, tulad ng extraterrestrial origin, karamihan ay naniniwala na ito'y isang likas na bahagi ng Hindu na tradisyon. Ang pagkakatuklas ng mga simbolo sa Indian River ay nagbibigay inspirasyon sa mas malalim na pag-aaral ng mga sinaunang kultura at tradisyon. Ito rin ay nagpapaalala sa atin na ang kalikasan ay may kakayahan na itago at muling ibunyag ang mga kayamanang pangkultura na sa kalaunan ay nagiging bahagi ng kasaysayan ng sangkatauhan. Number seven. Bumagsak na barko. Ang Danube River sa Serbia ay naglahad ng isang makasaysayang kayamanan nang bumaba ang antas ng tubig noong two thousand twenty-two. Dahil sa matinding tagtuyot, lumitaw ang mga lumubog na barko mula sa World War Two. Ang mga barkong ito ay bahagi ng German Black Sea Fleet na sinadyang ilubog ng mga Aleman noong nineteen forty-four upang maiwasan na makuha ng mga Soviet. Sa kabuuan, dalawampung barko ang natagpuan na puno pa rin ng mga bala at pampasabog. Sa kabila ng kanilang makasaysayang halaga, ang mga ito ay naging banta sa kaligtasan ng mga lokal at ng iba pang barkong dumadaan sa ilog. Kinakailangang maingat ang mga tauhang naglilinis sa lugar dahil isang maling galaw ay maaaring magdulot ng pagsabog. Sa kabilang banda, ang mga natuklasang ito ay nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa sa mga kaganapan ng World War Two.
Ipinapakita nito ang desperasyon ng mga tropang Aleman noong kanilang pag-atras, pati na rin ang epekto ng digmaan sa mga natural na kalikasan at infrastruktura ng mga rehiyon tulad ng Serbia. Number six. Lumang estruktura. Ang Valdecanas Reservoir sa Espanya ay muling nagbigay liwanag sa isang natatanging monumento matapos bumaba ang antas ng tubig. Tinatawag itong Spanish Stonehenge, na mula pa noong limang libong taon bago ang kasalukuyang panahon. Dahil sa tagtuyot, lumitaw ang buong istruktura at nagbigay ng pagkakataon sa mga eksperto na pag-aralan ito. Ang Spanish Stonehenge ay binubuo ng bilog na mga batong maingat na nakahanay. Bagamat hindi pa malinaw ang eksaktong layunin nito, pinaniniwalaang ito ay may kaugnayan sa relihiyosong seremonya o kalendaryo ng sinaunang mga tao sa lugar. Ang mga nasabing bato ay nagpapakita ng antas ng kakayahan ng mga sinaunang tao sa pagtatayo ng mga istruktura at sa pag-unawa sa mga astronomikal na siklo. Sa kabila ng kahalagahan nito, mahirap pag-aralan ang Spanish Stonehenge dahil karaniwan itong lubog sa tubig. Gayunpaman, ang bawat pagbagsak ng antas ng tubig ay nagbibigay ng bihirang pagkakataon para sa mga arkeologo na galugarin ang isa sa mga pinakamaagang halimbawa ng sining at arkitektura ng sinaunang tao sa Europa. Number five. Tuyong Lungsod. Sa Argentina, lumitaw mula sa ilalim ng tubig ang mga labi ng isang dating resort town matapos bumaba ang antas ng Lago Epecuén. Noong nineteen eighty-five, sinira ng malawakang pagbaha ang maliit na bayan. Na kalaunan ay lumubog ng halos sampung metro sa ilalim ng tubig. Ang tagtuyot noong early two thousand tens ang nagbigay daan upang makita muli ang mga dating gusali at mga kalye nito. Ang Lago Epecuén ay dating tanyag sa mga turista dahil sa mineral na tubig nito na sinasabing may mga benepisyo sa kalusugan. Subalit, nang magbago ang klima sa rehiyon, nagkaroon ng pagbaha na tuluyang sumira sa bayan. Ang mga naglalakad sa tuyong lupa ng Lago Epecuén ay natutunghayan ang mga matandang gusali na kinain ng asin at oras. Ang mga natira mula sa bayan ay naging paalala kung paanong kayang bawiin ng kalikasan ang itinayo ng tao. Bukod dito, ang Lago Epecuén ay nagbibigay inspirasyon sa mga modernong arkitekto at urban planners na pag-isipan ang epekto ng klima sa mga pamayanan. Number four. Naglalahong pamana.
Sa Spanish Reservoir na Valdecañas, muling natuklasan ang isang sinaunang pook na ginamit ng mga sundalong Romano bilang kanilang kampo at headquarters. Tinawag itong Aquis Querere Quinis at ito ay nasa ilalim ng tubig sa loob ng maraming taon bago bumaba ang antas ng tubig sa panahon ng tagtuyot sa Europa. Ang Aquis Querere Quinis ay binubuo ng malalaking pader at mga kwarto na nagpapakita kung paanong isinagawa ng mga Romano ang kanilang mga aktibidad militar. Ang lugar ay may malinaw na dibisyon ng mga espasyo na nagpapakita ng organisadong sistema ng mga sundalo sa mga panaho, panahong iyon. Ang tagpo na ito ay nagpapakita ng kahusayan ng mga Romano sa pagpaplano ng kanilang mga kampo kahit sa mga liblib na lugar. Ang muling paglabas ng Aquis Querere Quinis ay isang bihirang pagkakataon para sa mga arkeologo na pag-aralan ang mga istruktura ng mga Romano sa ibaba ng tubig. Ito ay nagbibigay ng mahalagang kaalaman ukol sa buhay ng mga sundalo at kung paanong nagawa nilang ipagsabay ang pagiging organisado sa masalimuot na hamon ng kalikasan. Number three. Natutuyong lawa. Ang Lake Mead ay itinuturing na pinakamalaking reservoir sa Estados Unidos. Subalit nagdulot ito ng pagkabigla noong two thousand twenty-two nang bumagsak ang antas ng tubig. Sa pagbaba ng tubig, natagpuan ang maraming bagay sa ilalim nito, kabilang na ang mga labi ng limang tao. Ang ilan sa kanila ay nasa mga bariles, habang ang iba ay nasa mga libingan ng skeletal remains. Ang mga labi ay nagdulot ng takot sa mga lokal na residente, lalo na't dati na silang naliligo at nag-e-enjoy sa tubig ng lawa nang hindi nila alam na may mga bangkay na pala sa ilalim nito. Ayon sa mga autoridad, iniimbestigahan pa nila ang pinagmulan ng mga bangkay at kung may mga kriminal na elemento sa pagkamatay ng mga ito. Ang Lake Mead ay naging simbolo ng mga tagong kwento ng nakaraan. Habang kinakaharap ng rehiyon ang hamon ng tagtuyot, ang Lake Mead ay nagiging salamin ng parehong makasaysayang halaga at pangangailangan para sa mas maayos na pangangalaga sa mga yamang tubig. Ang mga natuklasan dito ay nagpapaalala sa atin na ang lawa ay hindi lamang isang tanawin kundi isang lugar na nagtatago ng mga lihim ng ating kasaysayan. Number two. Nakatagong estruktura.
Sa Israel, natuklasan noong two thousand nineteen ang Pilgrim's Road, isang sinaunang walkway na nag-uugnay sa Pool of Siloam at sa Holy Temple. Ang pagtuklas na ito ay mahalaga dahil ito ang nagbibigay linaw kung paano nakararating ang mga manlalakbay at mga deboto sa templo dalawang libong taon na ang nakararaan. Ang Pilgrim's Road ay naglalaman ng mga patunay ng relihiyosong paglalakbay noong sinaunang panahon. Ang pathway na ito ay ginawa upang mas madaling makarating ang mga tao sa mga sagradong lugar. Sa tuwing may mga pista o relihiyosong seremonya, ang daan na ito ang nagsisilbing pangunahing ruta ng mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Sa pamamagitan ng pagkakatuklas ng Pilgrim's Road, mas naunawaan ng mga arkeologo ang kasaysayan ng Jerusalem bilang sentro ng pananampalataya. Ang kalsadang ito ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng lugar sa mga sinaunang panahon at nagbibigay ng bagong liwanag sa makasaysayang paglalakbay ng mga deboto sa Holy Temple. Number one. Antigong Relikya. Sa Czech Republic, natuklasan noong two thousand eighteen ang tinatawag na Hunger Stones nang bumaba ang tubig ng Elbe River. Ang mga bato na ito ay may mga ukit na babala mula sa nakaraan na nagsasabing, kung makita mo ako, umiyak ka. Ang mensaheng ito ay nagbibigay ng babala sa mga susunod na henerasyon tuwing bumababa ang tubig ng ilog dahil sa tagtuyot. Ang Hunger Stones ay isang paalala ng matitinding panahon ng kakulangan sa pagkain at tubig. Sa bawat pagbaba ng tubig, muling lumilitaw ang mga nakasulat sa mga bato at nagiging simbolo ng mga hamon na pinagdaanan ng mga tao noong una. Ang mensahe ay malinaw. Ang tagtuyot ay nagdadala ng gutom at kahirapan. Sa panahon ngayon, ang Hunger Stones ay nagiging paalala ng kahalagahan ng pag-iingat sa kalikasan. Ang mga ukit sa bato ay nagsisilbing babala sa mga modernong tao na harapin ang mga hamon ng pagbabago sa klima ng may masusing pagpaplano at pagkakaisa. Ang mga ito ay patunay na kahit ang mga sinaunang tao ay may mga paraan upang ipasa ang kanilang mga aral sa mga susunod na henerasyon.